Mga kamistery, so good morning. Maaga tayong pinaliguan ng ulan. Ayan o. So kanina napakaganda liwanag ng langit. Kaya nagumpisa akong magbaklas dahil nga hindi sa handling natin sa manibela natin. Kumakalakalampag. So yun o. Nandito na yung headlight niya. Yun. Chinek up natin eh, mga kamistery. Ang mga tornilyong binalik nung nagawa sa akin sa secret shop eh, hindi niya na i-check ng mga maigi ang mga tornilyo. Tsaka palagay ko yung cap, yung hub cap, hindi niya na i-fix na maigi na sagad. Kaya na-adjust ko na yan siya kahapon. Okay na. So sinacrifice ko. Ay, noong linggo. Yung linggo ko ba pinagawa? Linggo. Na-adjust ko na yan siya noong Martes pala kasi Lunes ginamit natin. So hindi tayo komportable. Tapos kahapon, yun, nung umaga okay pa. Pero may naramdaman ako talaga, kaiba pa din, kumakalantog pa rin. So ibig sabihin nung paghigpit ko, tsaka lang lumalapot yung cap niya, yung baba taas. So hindi niya naipasok na maigi. Kasi dapat yun, pag pinapasok, eh, sinasagad na maigi mga ka-mystery. Para pag nag-adjust, hindi ka na magbabaklas ulit. So ginawa natin siya lahat ulit. Kaya lang ito, maulan. So kaya tinakpan muna natin kasi yung mga electrical wiring natin. So mamaya na lang i-blower natin yung mga terminal. But walang hangin pero ano, may part. Okay, alright. So muna ng mauulam namin. Pero babiyahe pa rin tayo mamaya mga ka-mystery. Yun. Pag ganitong maulan mga ka-mystery, delivery ang kukunin natin. So ibabalik ko muna yan. Yun. Nabaklas na natin pati gulong. Kailangan kasi mga ka-mystery, check ganyan. Hindi pwedeng higpit-higpit lang sa ibabaw. Kailangan i-check mo talaga lahat. Alright, so lesson learned. So magagaling naman mga technician nila. Eh, kaya naging technician nga sa secret shop. Eh, alam mo naman secret shop, sikat yan. Kaya lang nataon tayo doon sa hindi siya. Kaya nung nakita ko, gusto kong tulungan pero ayaw niya magpatulong kasi kaya niya. Kasi mag-isa nga naman siya. Mahirap talaga mag-isa. Walang mahawak. So yun. Patilain muna natin yan mga ka-mystery. So maaga pa naman pero matapos natin yan ngayong umaga, biyahe na tayo. Okay, alright. So tsaka maulan. Yun, no? Oy, ulan, go away. Alright. Yun, mga ka-mystery, good morning. Sa bumabakbak. Sa mga bumabakbak na dyan ng Umaga. Doble ingat mga kamistery, madulas. Luckily kagabi umuwi ko, wala tayo na daanan na nag-slide o na aksidente kasi nga dry ang kalye. Alright. Yon mga kamistery, so what's up? Update tayo. Umulan pa rin. Lang. Yon, nakikita na natin may liwanag na butas doon. So ang tapat niya walang ulan. So inuunti-unti na natin mga kamistery ibalik yung flaring. Nabalik ko na ito. Yun. Nabalik ko na ito. So ang tornilyo niyan dito ang sasabitan ng ating mga baggage. Tapos magkabilang gilid mga kamistery, tatlong tornilyo yan. Gilid. So tatlong tornilyo mga kamistery. So binabalik na natin. So kahit pa paano na-adjust na natin. So susunod na natin palitan. Ito kasi mga kamistery, nung hinigpitan, dito nahigpitan, maluwag kaya gumagalaw din ang manibela natin. Tsaka ito, hindi na i-fix maigi yung nandito sa loob na parang cup, yung sumasalo ng bearing natin. Tsaka dito, hindi masyado na ipasok. Yun, alright. So yun, unti-unti na natin ibalik mga kamistery. Alright. Si Apo, naka-umbrella. Saan galing? Nagatid ka? Saan galing? Oh, umuulan. Nagatid ka doon sa tricyclean? Oo nga, saan mo hinatid?
Pasok na dun.
<laughs> Bitaw agad eh. Oh, hindi mo ipapasok yung slippers mo? Why? Yun, okay, alright. So, ikabit na natin, ibalik na natin mga kamistery para tayo makaligo na at makakain at makapag-umpisa na tayo magtrabaho.
Slippers mo.
Huwebes ngayon, so Tuesday wala tayong nagawa. So ito pala, on, tsaka yung ating bag. Lagay ng bag natin, yun ang ginawa natin.
Dito.
Alright. So sa Sunday may project tayo. Pagkatapos ng lakad namin ni Commander. Alright, so yun oh. Wall bracket ng para sa bike. So, alright. Yun mga kamistery, so sinusubok talaga tayo ng panahon. Tingnan nyo, kakabit ko yung headlight ko, biglang lumakas ang ulan. So gumagawa kasi tayo sa walang bubong. So antayin natin tumila ng konti. May mga part na time tumitila siya bigla eh. So at least nakabit na natin yung flaring na yun. Yun na naman. Lumakas na naman siya. Tingnan nyo. Alright, sus ko.
Sinang panahon ayaw tayo. Kanina mga kamisteri, kaya inumpisahan ko siya ay umaaraw. So napakalinaw, napakaliwanag ng kalangitan. So tingnan nyo naman nung nagbabaklas na ako biglang umulan. So di na tayo pwedeng umatras kasi nabaklas na natin. So unti-unti na natin kinakabit. May panibagong tulo sa taas ah. Yung kabila, kailangan talaga mabulkasilan yun. So, may tulo na dun. So sa pinagribitan natin yan. So ribit siguro kinalawang. Sunod naman akyatin natin. May daanan naman tayo. Dito tayo dadaan paakyat. Yan, napapatakan tayo. Tinapon ng apo ko yung ano eh, oh, kanina. Pinagalitan ko siya, tinapon yung remote ng TV. Yan, nandun yung TV oh. Tinapon niya ang remote. Ginawa ko, tinapon ko rin to. Yung tsinelas niya. Sabi ko, pag nagtapon uli siya, tatapon ko talaga to. Okay, so binalik ng tatay niya. Alright. Yun mga kamistery. So nakabit na natin ang headlight. Gumanda na ang panahon. Yung ganyan na ganyan yan kanina eh. Biglang naging ganun, no? Alright, so nakabit na natin mga kamistery. Nabalik na natin yung mga tornilyo sa ilalim. Tsaka yung dito tatlo, tsaka ito, tsaka yung nandito sa side. May tornilyo dyan mga kamistery, side eh. Yun, tas yung dito sa baba. Alright. Tapos may pin. Ito may pin lock yung magkabilaan. Saka ito, na-fix na natin ito. Yung pagbaklas ko kanina mga kamistery, sobrang luluwag nito. So ito na may tornilyo dito, may tornilyo dito sa loob. So check natin ang ano <clears throat> ilaw natin kasi basa kanina. Check natin ang ilaw. Yun. So check natin ang ilaw pagbalik natin para bago tayo magtapos, at least intact. Ilaw sa likod. Yun. Alright. Signal light. Kailangan natin, importante natin i-check yan mga kamistery. Signal light sa left. Yun, gumagana. Signal light sa right. Yun. So gumagana siya mga kamistery. Yun. Yun, gumagana. At saka ano pala, bright light.
Yung gumagana lahat, pati bright. Alright. Busina. Yun, gumagana. Yun, so pwede na natin ibalik yung tapalodo tsaka ibalik lahat, i-finish pati yung gulong natin at ma-testing na natin. Oh, importante kasi mga kamistri, pag binalik natin ang wiring, i-double check natin mga ilaw. Yun, para hindi na tayo magdukot-dukot pag ano, mag-ulit ng trabaho. Okay, alright. So good morning. Yun mga kamistri, so may background tayo umiiyak kasi ayaw na namang uminom ng gamot. Alright, so yun mga kamistri. Tapos na na testing na natin. Alright, so may konting ano pa sikip, pero paggamit natin luluwag na yan kasi lalapat na yan mga kamistri. Okay na yung handling. Alright, siyempre ligpit na natin itong ating hose para hindi masagasaan. Yun, dyan na muna. So yun, salamat sa plastic. Dahil sa'yo na-prevent mo na hindi mabasa ang aking computer box. So kain muna tayo. Kain muna tayo.
Ano ba yun?
Pansit. Ano pre mo? Kainin ko talaga yan. So ulam natin. Yon. Alright, so gulay tayo. Palaya. Almusal. So anong oras na? Ano mga kamisiri, mag alas 9 na. Ay nako. Kung hindi lang umulan, mga siguro mga 8 siguro, tapos na tayo siguro, or before 8. Kasi nag-umpisa tayo ng 6 a.m. eh. Alright. Yun, good afternoon mga kamisteri. So update tayo. Nasa ilalim tayo ng puno. Pumarking tayo dito kanina dahil biglang umulan na. Lakas ulan kanina, so ngayon wala na. Maliwanag na uli ang kalangitan. Okay, alright. So now mga ano, ang target natin sana makakuha tayo ng ano, kahit pa Quezon City, pa Fairview, doon tayo manggagaling ng delivery. Nakaapat na pasahero tayo mga kamisteri. Tapos sa dalawang delivery. Okay, alright. So tanghali na kasi tayo nag-umpisa, 11 na. So yun, abang-abang tayo ng booking. Meron sana kanina, kaya lang biglang umulan. So delivery target natin ngayon, Tumila, so pag nakakuha tayo maganda-ganda na pa-south na pasahero, kukunin natin. Okay, alright. So yun, kahit paano nakaapat na pasahero tayo. Yun, tas dalawang delivery kanina pababa. Alright. Yun mga ka-mystery, so galing Diliman pala, pagkatapos ng ulan nakakuha tayo ng papunta rito sa Taguig, sa Legrand. Alright, sa halagang 232 pesos. Alright, so now, puro pa-south na ang abangan natin, like mga Parañaque, Las Piñas, Bacoor o Cavite. Alright, so para makauwi na tayo. Bukas naman, Biyernes, back-back na naman tayo mga ka-mystery. So limang pasahero na tayo. Alright, so pasahero pa rin ang abangan natin dito. Dito, Legrand. Legrand. Dito tayo nag-drop off sa may Teleperformance. Alright.